Lakad lang tayo para tayo exercise din. Kasi nananaba na tayo, guys. So, tignan nyo naman. Laki na ng bilbil ni ate. Mas gusto ko nga yung hindi ako hinahatid eh, kasi pinapawisan ako. Pero maganda rin yung hinahatid ka. Kasi hindi ka mapapagod sa paglalakad, o, diba? Pero mula nung may naghahatid sa akin, ang taba-taba ko na. Wala nang exercise eh. Kain, sakay na lang, ganun na lang ginagawa. Kaya tingnan nyo naman ang katawan ko ah. Para na akong 9 na buwang buntis. Ay, tingnan nyo guys, ang daming bunga. Oh. Kita niya? <laughs> Ang dami. Ayan po, ito manggang kalabaw to. Ayan oh. Oh. Nako, pag nagsihinugan yan, sabay-sabay na naman.